Arestado sa isang buy-bust operation sa Palo, Leyte, ang isang tricycle driver at vendor. Umaabot naman sa halos sampung milyong pisong halaga ng hinihinalaang shabu ang nasamsam. May umaarangkadang balita si Dunkirk Requiez.
Tinatayang nagkakahalaga ng halos sampung milyong pisong hinihinalang shabu ang nasamsam sa kinasang buy-bust operation ng P N P at P D E A sa Barangay Pawing, Palo, Leyte. Kinilala ang mga sospekt na sina alias Halil, twenty-nine anyos, isang tricycle driver, at si alias Abdul, tatlumpu't dalawang taong gulang, isa namang vendor, parehas mga residente ng Barangay Mabini, Cabadbaran City, Agusan del Norte at dalawang araw pa lang nangungupahan sa Tacloban City. Ang mga nakumpiskang mga hinihinalang shabu ay may timbang na isang kilo at mahigit apat na raang gramo na nagkakahalaga ng siyam na milyon pitong daan walumput tatlong libong piso. Ayon sa Deputy Chief of Police ng Palo Municipal Police Station, ay bukod sa nabili nila sa mga suspect na dalawang daang gramong hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng isang daan at animnapu't libong piso, ay nakuha pa sa kanila ang ilan pang pakete ng sinususpetsahang shabu, buy-bust money, baril at iba pang gamit.
Mayroon din nakuha sa isang suspek, ano, isang calibre thirty-eight Smith and Wesson revolver at saka uh, six pieces na thirty-eight live ammunition. Yung isang suspitsado ay may two pieces na tight transparent plastic container containing shabu. At yung isa din, mayroon din na-recover na two pieces large na, na containing shabu.
Ang mga naarestong suspect ay nasa kustodiya na ng Palo Municipal Police Station at ang mga ito ay harap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at kasong Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act. Mula sa Tacloban City, Dunkirk Riquez ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.